Diyos ko. Ayan guys, rain, rain or shine. Ayan, tuloy pa rin sa kabaliwan. Kaya tuloy-tuloy lang. At mga mukha tayong basang ewan. O, diba? Full gear siya. Full gear. Paano yung basa? Ayan, o, larga na po kami. Kasi 3 wheels lang ang aming sasakyan. <laughs> Inabutan na kami sa daan. Ayan, ayan. O, diba? Umuulan na naman. Tila walang pupuntahan. Lalong umulan, guys. <laughs> Rain or shine nga daw, ayan, o. Dito lang naman po yan matatagpuan sa Bulacan. Ang daan ay lubak-lubak. Yan ang sanhi po ng pag-ulan. O, di ba guys? Yan, konting ulan, baha. Isa lang naman yan sa mga parte dito sa aming barangay, ay sa aming lalawigan, dito sa bayan ng Bulacan. Makikita niyo at masasaksihan ang ating mga madadaanan o hanggang saan ang babad ng tubig. O, di ba? Di mo alam kung may butas. Good luck sa gulong. <laughs> Inaabot na si Carl ng tubig. <laughs> Oh my. Hindi natin sila nakikita, guys. Wala pa rin si Ate. Ay, gusto niya yung sapatos eh. Basang-basa. Tumuro din kasi nila eh. Hindi naman kami basang-basang sisiw. Makakain ka ba nitong halos basang-basa ka na? Yan yung tinatawag na maipilit. Aray ko po, puta, nagos ka. Tinamaan ako nung ano, guys. Sakit. Ayan, oh, tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang ikot ng, ano ba? Hindi ko alam ang sunod. Tuloy pa rin akong buhos na ulan, mundo'y aluring tuluyan. Ayan, papalabas na po kami ng Cambio. Kailangan may accent. Ayan. O, di ba baha pa rin? Hindi kayo maniniwala guys, sa mismong area na to, pag talagang sumuba yung mapakalakas na ulan, hindi kayo maniniwala guys. Lagpas tao ang lubog ng baha dito. Kaya pinapapansin nyo yung iba, tinataasan nila yung mga bahay nila. Kasi ito yung sa isa sa mga mabababang lugar dito sa bayan namin, sa San Miguel. Itong Cambio. O, di ba napakalaki ng bahay? Ang lagpas tao dito guys, kapag talaga yung sunod-sunod yung mga bagyo, ulan, lagpas tao dito. Kaya sana eh mabago sa mga susunod na henerasyon kasi talagang sobrang mababa tong lugar na to. Kaya mapapansin niyo yung taas ng ano na yan, ginawa nilang pader. Talagang lumulubog talaga dito guys. Ayan, palabas na kami ng Cambio at nasa highway na po kami. O, di ba may ginagawa siyang ano, kaya gagawin dito, bahay kaya siya or whatever. O, di ba napakalaki. Ayan. Oh. Ito na po kami ngayon sa highway guys.
Ayaw nilang magbigay. Ayan. Ayan, nakalusot na kami. Nakalusot na. Oh. Ha? Huwag mo na intindihin sila. Mag-drive ka lang. Ano? Basa na kayo? Ano si Ashley? Car lang yun.
Dapat si Ashley yung sasalita.
Diyan muna kayo. Basang basa na. Basang basa sa ulan. Di masisilungan. Ayan. Road watch, guys. Dito sa Maharlika Highway. Di ba? Buti. Ang nakakalungkot, labasan ng mga estudyante. Pero may mga service naman yan. Kaya, pero yung mga naka-single, nako, kawawa naman. Pero buti tumila-tila na yung ulan, hindi na kasing lakas kanina. Kanina sobrang bomba yung lakas ng ulan niya eh. Ayan, nag-cause na nga po ng traffic, guys. Salu-salungat na, may pakanan, pakaliwa. Bumper na dito sa kabila. Nag-heavy traffic na po, heavy traffic. Ayan lang naman yung daan, guys, oh. Sobrang lubak. Ayan, oh, di ba? Sobrang lubak. Lubak na Bulacan. Palaki ng truck. Ayan, sobrang lubak. Dito lamang yan sa San Miguel, Bulacan, Lubak, Bulacan, ayan, Lubak, Bulacan, Bulacan, Bulacan. Medyo tumila na. Kasi nagpakita na ulit si Haring Araw. Pero may mga patak-patak pa rin po ng ulan. Ang binabaybay po nito ay pa Manila. Ayan, Manila to, papuntang Manila. Pero bago makarating to sa expressway, eh marami pa pong bayan na dadaanan. So hanggang dito lang po tayo sa may parting malapit-lapit. Diba? Ganyan ang naghahanap buhay. Umulan man, eh umulan. Ayan, nakabukas pa rin yung mga tindahan sa palaran. Sipag-sipag lang, ayan, sipag-sipag lang kahit umuulan. Oh my God, what happened? Who's that? Sa mga kababayan natin na mga motorista, laging paalala lang po, ay lagi lang po magdahan-dahan lalo sa ganitong panahon na umuulan. Sigurado pong madulas ang daan. Ah, di ba? Napakalaki ng truck. Papasok siya doon, guys. O, di ba? Napakalaki. Oh, napakalaki. Gosh. Ang lalaki ng mga truck. My God. Sobrang lalaki nila, guys.
Okay, naka-out siya.
Hindi ko lang alam. Hindi naman nagchat eh. Ayan, labasan na ng mga estudyante, guys. Ayan, kaya sinasabi ko, ayan, ng mga bata. Ayan, nakalagpas na tayo sa ano. Tulog pa rin yung ating na. Tulog pa rin, guys. Tulog pa rin, tulog pa rin.
Ayan, tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang kalsada. Nabutan na kami ng ulan, guys. Tuloy pa rin. Kahit umuulan. Keep safe, everyone. Sa patulas at maulang panahon. Kailangan pa rin magpatuloy sa buhay. Yan lang ang ulan. O, di ba? Pag umuulan, bumubuhos ang langit sa iyong. Ayan, o yung mga bata, kawawa naman. Sipon na nga abutin ng mga bata. Yung kakabidyo ko, guys, bigla nalaglag yung cellphone, no? Ayan, o, di ba? Binabaybay po namin ang papuntang bayan ng San Miguel, Bulacan. Baybayin. Ayan, ayan, medyo wala na pong traffic dito. Doon lang pala may traffic kasi nga po may mga school zone. Kaya ayan. At isa rin to sa lugar na mababa at binabaha. Ayan. Medyo wala pang masyadong ano sa tubig. Mababaw pa ang ilog. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Maaraw naman siya. Oh, di ba? Maaraw naman sa parte dun sa kabilang ano, dako. Ay, ikaw bahagi ka. Ay. Ano ba yun? Medyo mahina ulan dito, guys. Kumpara dun sa dinaanan natin. Ayan, nagko-cause na po ng traffic dito sa may bandang, I think Kamias yan, Kamias. Yung, may intersection kasi dyan, guys. O crossing. Kaya medyo traffic na siya dyan, guys. Oh. May flammable din pala kasi siya. Ayan. Bumper to bumper. Two line traffic. At naipit na nga kami, guys, sa traffic. Ayan. Kamias yan, no? Sa may Red Horse. I think Kamias yan. Kasi naman ugaling-ugali ng mga, ewan ko lang kung related kayo, ugaling-ugali ng mga Pilipino kung kailan umuulan at saka kailan may pasukan. At saka naman siya nagagawa ng mga kalsada. Kaloka. No, only in the Philippines. O, di ba, napakalaking flamingo. Oy, Mariosep. Ayan guys, excuse me po. <laughs> Sobra traffic. Ayan, sobra traffic. Kanya-kanyang lusutan na yan guys. Ayan, kanya-kanyang lusutan na yan. Kanya-kanyang diskarte na yan guys. Maipit tayo guys. Ayan na, ayan na.
Sa may Kamias nga guys, ayun oh. Heavy traffic na guys. Heavy traffic. So heavy. Hanggang doon na yan guys. Hanggang doon sa kabila na yan guys. Traffic. Hanggang doon na yan. Traffic road watch. Oo. Board. Ganyan nga yan. Maldita nga. Puno. Ayan, yung intersection. Kaya po siya traffic kanina. Ayan, salasalamat na ulit guys. Kasi wala naman tong traffic light. Oo, ganyan ang serye niyan guys. O, di ba? Una-unahan sila. O, matira matibay. <laughs> Ganyan, ganyan kadami guys. O, di ba? Careful, careful. Putik na putik. Ano nangyari? Oh, wala pa lang ako. Baka sumayad tayo dyan. Oh my God.
Mahirap kung magtigil pa kung kanina.
May truck. Uy! Ano? Oh my God. Tumatawa ka dyan, kuya, ha? Oh my God. What happened to do this? Grabe guys, ang daan. Kaya lubak-lubak. Ayun na lang so.
O, Chowking tayo.
Oh no. Ah, sa kabila naman mahaba yung traffic. Hanggang Jollibee na yan.
Haba ng traffic sa kabila. Baka hanggang Salangan na yan.
Kailangan talaga sa Metro Idol.
Oo, Salangan nga. Kasi nga minsan, di ko alam bakit lagi nagta-traffic dyan.
Hindi kasi madalas nakabot na doon.
Oo, sa may Kamias, no? Napakahaba.
Wala kasing nabibili doon.
Paano? Kasi,
Hindi na traffic, sakto-sakto ah. <laughs>
ayan guys, ayan. Ay, yan na nga. Kala ko nga sa yung banda. Mga taga San Miguel High School yan.